Good morning. Day off natin ngayon kasi 2 days tayo nagtrabaho kaya 2 days din tayo mag-off. Dalawa lang kasi kami sa operation, guys. Si Aljon at saka ako. Parehas kaming IT. May tanong si Paul dito, saan daw ba nilalagay yung mga IT na police? Usually kasi office work talaga yung mga IT na police. Kapag na-verify ka na IT ka, pagka-download nyo pa lang, pag nakita nila yung data nyo, tapos nakita nila na IT kayo, pwede na kayo mapunta sa provincial office. Doon pa lang kukunin na kayo. Ang mga babagsakan nyo doon, pwede kayo sa admin or sa S1, S3 or operation, or S7 sa crime registrar, or mga tagagawa ng presentations. Kasi yung mga IT, hindi naman mahirap turuan ng mga computers yan, di ba? Kasi yun naman talaga yung pinag-aralan nila. Sa mga offices kasi sa PNP, mahirap talaga makahanap ng mga magagaling sa computers kasi iba-iba naman kasi usually yung course namin na pumasok sa PNP, di ba? May mga teachers, may mga engineers, kami IT, ComSci. Yun naman yung ComSci, mga IS, IM, usually pares lang naman ng IT yan. Kapag nalaman nila na ganun nga yung course mo, ganun din yung kapalaran ng mga ComSci, IS, IM. Sa office work din kayo. Usually, napunta naman ako sa S7 or sa Invest, crime registrar naman ako. Pero IT works din yon kasi puro encoding, web-based kami na pag-encode. Kaya kailangan maalam din yung nag-e-encode. Marami pa akong ikukwento, guys. See you sa next video. Bye-bye.